Ayan, good evening mga kayo. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. So, sagutin ko lang guys yung tanong ng isa nating followers. Yan, kay Sir Jaso. Yan, Namular 6432. Yan, Jaso Namular 6462. Inulit pa nga. So, tanong niya sa atin guys, "Boss, tanong lang kung ilang pwedeng i-upload na video sa Reels at pwede ka nang kumita. Ilang pwedeng video i-upload sa Reels?" So, depende yan guys inyo. So, pwede kayong mag-upload 3 times a day, 4 times a day. Depende yan kung marami kayong content. 'Di ba? Mas marami, mas maganda. Basta, yung gawin niyo lang, pag nag-upload kayo, palipasin niyo muna ng mga 1 to 2 hours. Yun. Huwag sunod-sunod na pag-upload mo, <laughs> upload ka ulit. Huwag ganun. Palipasin niyo muna guys ng mga 1 to 2 hours, parang ganun. Pwede na yan. Yan ang importante, medyo meron siyang agwat. Hindi yung sunod-sunod kasi pag halimbawa sunod-sunod yan guys, nag-upload ka, within 1 minute nag-upload ka ulit, within 1 minute nag-upload ka ulit, bay magkaka-violation ka na niyan. Ayan, magkaka-red flag ka na niyan kay Facebook. So, palipasin nyo, mas maganda 2 hours, 3 hours bago mag-upload ulit. Parang ganun. Schedule nyo, kasi may schedule naman dyan eh. Pwede naman kayo mag-schedule kung anong oras nyo pwedeng i-upload. Ayan, kung medyo na ano kayo, medyo nahihirapan kayo at gusto nyo ng mayroon kayong tatlong video na gusto nyo i-upload ngayong araw, pwede nyo i-upload, schedule nyo na lang, lagyan nyo ng oras, kung anong oras nyo sa pwedeng i-public, parang ganun. So, tapos guys, para daw kumita. Yan. So, ngayon kasi mga boss, sa Facebook Reels, although marami nang gumagamit ng Facebook Reels, ay yung paraan lang para kumita tayo dito sa Facebook Reels ay mag-upload ng mag-upload, tapos hintayin natin na ma-invite tayo ni Facebook. So, wala kang ibang gagawin dyan guys. Ayan, kasi wala namang ano yan, yung Facebook Reels, wala naman yung requirements. Hindi katulad ng ads on Reels, meron talagang requirements yan na kailangan mong i-meet. Ayan, pag nakuha mo na yun, pwede ka nang mag-apply for monetization, pwede ka nang magka-ads. Ayan. Pero yung Facebook Reels ay kailangan ma-invite ka. So, kailangan sipagan mo, pakita mo kay Facebook na karapat-dapat kang ma-monetize, mabigyan ng bonus sa kanyang platform na Facebook Reels. Ayan. So, gawin mo, upload ka, pagiging active ka. Ayan, huwag mong pabayaan yung account mo. Sa isang araw, dapat meron kang upload. Ayan, magugulat ka na lang guys. Papadalhan ka ng notification ni Facebook na pwede ka nang kumita o pwede ka nang makatanggap ng bonus sa Facebook Reels. So, yan lang. So, wala kayong ibang gagawin. Hintayin nyo yung notification ni Facebook. Yan, kung gusto nyo kumita at doon sipagan nyo na. Yan.